Ah, magandang gabi sa lahat manonood, kaibigan. Panibagong adventure. Mamana kami sa ilalim sa here. Ito. Nami sa ilalom. Dire, daghang kay ni isda dire, pero panud lang ni Simon. Gwapong tao. Ah, wa pa'y sulod among sudlanan. Taod-taod masudlan ni. Ani musalom man ni si Jacob. Limpihan pa niyang pana kay git, gitaya na, titanuson ta ni. So, kaibigan, kahit ano, mga isda, basta ibigay sa amin, pangulam.
Asa baga.
Manonood, kaibigan, mag-follow kayo, subscribe sa amin mga channel. Yun, an, yung lahat manonood, like and share. Ah, ito, unang huli, kaibigan, yun si Simon. Ah, sari-saring mga isda, kaibigan. Presko na presko, pangsabaw. Tuwa sa ilalom si Jacob. Ah. Tuwa Simon. Si Simon ang maglagay dito, kaibigan. Ah, dalawang huli, kaibigan. Pangalawa. Hmm. Kasag. Kani taod-taod, daghan yun eh. Ito, pangatlo. Ah, grabe, kaibigan. Simon. Sari-saring yung mga isda, kaibigan.
Ada di barko.
Lamiya ni sabaw. Ah, grabe, kaibigan. Isda. Matus makuan ka, mga danggit. Ah, presko na isda, kaibigan. Danggit na pod. Lami kay sabaw. Lami kay sabaw ni Simon. Ah.
Yun, isda naman kaibigan.
Mga kaibigan, sarap to sa bawin.
Oh, sarap sabawin daw yun, Simon. Ah, grabe yung mga isda.
Sarap na yan sa bawin guys.
Dami ng huli kaibigan ha. Basta gabi mamana, madaming mga isda makuha. Sari-saring mga isda. Yun. Yun, isda naman kaibigan.
Oh, sarap to guys. Meron na naman.
Grabe mga isda. Basta gabi mamana. Klase-klaseng mga isda. Simon, gwapong tao. Ah, sarap sabawin daw.
Sarap na to sa bawin guys.
Presko ng mga isda. Yun, isda naman kaibigan.
Meron na naman. Okay.
Ito kaibigan, magandang yung ilaw namin. In-order namin sa ano, TikTok to. Ganda. Ganda kaibigan, no? Maliwanag ang buhay. Basta sari-saring mga isda. Danggit, dalagang bukid, bantol. Yun kaibigan, iba-ibang mga isda. Kaibigan, lipat kami doon sa amin area. Saka na.
Yeah.
Mayroon na kami pangulam. Kaibigan, ano yung mga tagbot. Shout out sa mga seaman.
Nalubot manggod.
Indot kay tanaw ng mga barko nami sa tunga-tunga. Mao niya mo kuha. Lami kay ning sabaw, inihaw. Mi sa lubot, kusog kay moagas ang barko. Nangihi. Eh.
Eh, sayang ato. Na. An. Oh. Nasa pa na?
No, turo. Be, nara diri. Hmm.
Okay, ba na?
Nabasa man eh.
Daghan na ba? Mga, mga dua ka kilo na. Yung isda naman kaibigan. Be. Kuha Simon.
Yun.
Ah.
Ayos.
Lami kayo sabaw.
Ayos mga kaibigan.
Preskong na maisda. Sinabawan. Pang ulam. Ah. Sari-saring mga isda kaibigan. Dahil tabugok. Nakabuhi lang ang tabugok. Kuha to. Ting. Mm. Presko na isda. Mayroon pang kilaw, pang sabaw. Wala lang pang inihaw kay sabaw lang na masarap sabawin. Simon.
Ayos guys.
Ayos daw. Pogi boy, Simon. Balang araw si Simon sumisisid sa ilalim. Pamana siya daw. Ah, grabing danggit. Simon.
Marami ng ulam.
Ulam na. Ah, nukis na gamay. Kubutan na gamay.
Oh.
Hmm. Anay sabawon. Ah. Uy, gay ka. Tunog ta. Nabsan. Lami kayong sabaw. Sulaw imong kuan. Lambay.
Ayun guys.
Lambay tawag sa amin. Yung ano, alimasag. Lambay. Oh yes. Sarap kaibigan. Sabawin. Mga preskong isda, sari-saring isda. Kat mamana ka sa gabi, klase-klaseng mga isda mahuli mo, makuha. Ito. Kahit ano ka liit, basta hindi lang yung maliit. Tama-tama lang, pwede na. Kasi mahal ang mga isda. Mamana lang kami para pangulam. So, uh, shout out sa lahat manonood. Mag-follow kayo, mag-subscribe sa amin mga channel, Gerry Mosli Adventure. At si Simon Pogiboy. Sa ilalim si Jacob. Maya-maya kaibigan, uwi kami kay ano na. Sa nang oras aron Simon no. Sayo pa man siguro. Mga alas siyete siguro, sa alas siyete media na. Ganito kami kaibigan, basta mayroon na kami pangulam, pwede na kami uuwi.
Yan si Jacob. Ito. Meron ng ulamin. Yun, huwag lang kayo magsawa magpanonood sa amin mga adventure. Basta mag-like lang kayo, mag-comment, yun. I-follow lang ninyo ang, ang channel namin kaibigan. Gerry Mosli Adventure. Kaibigan, uwi na.
Yan mga kaibigan.
Sari-sari mga isda, pangulam. Yun, gabi sa lahat manonood. So, nandito na kami sa bahay kaibigan.
Hindi, tingnan sila.
Say.
Dan, dan.
Hmm, be, sulanan, kaya itong baylon.
Aha, suli na. Idol.
Oh, kuha na, sulit mo na.
Asa? Oh, oh, suling na. Bahan mo suling. Na na.
Uy, kuha tong kuha nito. Ito kaibigan, ano, nilinisan ko na para pangulam. Magluto kami ngayon. Ang iba, ang yung ano, bukas. Ito na kaibigan. Ah, namituo ng sabaw. Ito kaibigan, luto ng kubutan. Hanggang dito na lang. God bless sa lahat manonood.